Mga palangga, magluluto po ngayon ako ng laswa, lutong Ilonggo. Ito po ang mga sangkap: saluyot, malunggay, kalkag, hipon na maliliit na dry. Dahil walang talong, upo na lang kasi binigyan kami ng kapitbahay, kalabasa at okra. Ngayon, magpapakulo na ako. Kamatis, sibuyas at bawang na may patis. Kumulo na. Lagyan na natin ng kalabasa. Lagyan natin kalabasa. Medyo matigas kasi itong kalabasa. Tsaka upo. Oh. Palambutin lang natin ng konti. Pasensya na magulo yung video ko ha, kasi one hand lang ang gamit ko. Habang nagluluto, nagvi-video. Lagay na natin yung saluyot or tugabang sa Ilonggo. Saluyot. Masustansya itong saluyot na to eh. Maraming daming gamot ito. Sabi nila, maraming gamit na panggamot sa sakit-sakit. Kagaya ng diabetes. Gamot daw to sa diabetes, pampababa ng dugo. Ay, ang usok. Mausok. Ito na rin itong kalkag. Dinamihan ko na. Na rin yung malunggay. Pinakalas ko nilalagay yung malunggay kasi mas mabilis itong maluto kahit na hindi mo na ito pakuluan. Medyo pumapait din kasi siya pag nasobrahan sa kulo. Two minutes lang. Luto na ang ating laswa. Hmm, sarap nito kapag may pritong galunggong o kaya tilapia. Thank you for watching, mga palangga. Kumakain ba kayo nito? Laswa. Paborito ng mga Ilonggo. See you on our next video.